What's up guys? Ayun, fancy guppies update lang pala tayo. Ayan, so ito nga pala yung mga available namin ditong fancy guppies or mas kilala sa tawag na chops. Ayan. So madami tayo ditong iba't ibang kulay ng mga fancy guppies. Ayan, so kung gusto niyo rin palang umorder sa akin, ito is available nga itong mga ito. And for today's video ay share ko lang pala sa inyo yung pinapakain ko ng live foods sa mga fancy guppies ko dito at sa iba pang mga isda na meron ako dito. So ito nga pala yung grindal worm at napakaganda nga pala nitong ipakain sa mga isda natin kasi mataas din siya sa protein and nakakatulong siya para gumanda yung katawan ng mga isda natin. Makondisyon sila. And kung mapapansin nyo, ang gaganda na ng mga fancy guppies ko dito. Uh, matataba na sila and at the same time lumalapad na nga rin yung mga buntot nila. Dahil nga madami ako ditong grindal worm is minsan uh, araw-araw ako nagbibigay and every other day kapag tinatamad naman ako. At available nga rin pala yung grindal worm sa shop namin. So kung gusto nyo rin umorder ay P M nyo lang din ako. And nakikipag-meet up nga rin pala ako guys. So ito yung grindal worm na ginagamit ng ibang nag-groom na is nag-groom ng isda. So madali lang siya i-culture guys. Dog food lang yung pakain. And napaka low maintenance ng grindal worm. And ayun, hindi siya sobrang baho unlike doon sa Tubifex. And ito rin pala yung pinapakain ko sa mga fry ko dito ng guppies, goldfish, at danios. So favorite nila tong kainin dito sa shop namin. So kung mapapansin nyo, napaka-healthy niyan kasi pinapakain ko yan ng live food. Hindi lang basta P O one or P O two yung pakain nila. Ayun lang. So sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching.